Ladies and gentlemen, let's give our CEO and President together with Sir Philip a big round of applause for this symbolic anniversary cake cutting ceremony.
10 taong pagbibigay ng kalidad na serbisyo, 10 taong pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino. At sa kabila ng mga hamon at sa nagbabagong panahon, nananatiling tapat ang Plus Construction Industries Corporation sa kanilang pangako. Nitong Sabado ng gabi, ipinagdiwang ng PCIC ang kanilang ika-10 taong anibersaryo at ang kanilang napagtagumpayan sa larangan ng contractual construction sa loob ng 10 taon sa isang hotel sa Alabang. Dumalo rito ang executives ng PCIC, mga loyal partner nito at kanilang mga empleyado. Ayon kay PCIC President Pepito Lagamayo, patuloy silang maghahatid ng marami pang innovative at high-quality services mula sa civil at architectural works hanggang sa site development at flood control project at marami pang iba.
In terms of quality naman, we don't want to compromise. Sa PCIC talaga, quality first, above all. Saka na lang yung profit. With that, I think that is our goal for the next 10 years.
Ipinangako rin ng PCIC ang mas maraming trabaho para sa mga Pilipino at mas maayos na benepisyo para sa kanilang mga empleyado.
In Plus Construction, our direction is to generate more opportunities to our employee, more job, and better pay for them to be able to catch up with inflation.
Ang commitment naman ng Plus Construction Industry Corporation is kahit before, we want to help the community, we provide work, and then we also extend our help to those in needs, especially sa less fortunate.
Sa pagdaan ng 10 taon, naging malawak ang pagbibigay ng serbisyo ng PCIC mula sa Mindanao hanggang sa Metro Manila. Target ngayon ng nasabing kumpanya na makapaghatid ng kanilang serbisyo sa mga taga Visayas Island.
We will be opening soon in Visayas. Yes, that's our goal next year because there's so much demand in Visayas for construction, reliable construction company.
Nagpaabot naman ng pagbati ang ilang personalidad at mga negosyante sa ika-10 anibersaryo ng PCIC.
Ngayong gabi po, I am happy to associate myself with Plus Construction Industries. Kasi po talagang dito'y makikita mo yung katapatan ng kumpanya na tumulong hindi lamang sa kanilang mga kumpanya at sa mga empleyado, kundi sa mga kaibigan, bagong kilala man o hindi.
I would like to greet Plus Construction to Sir Peter and Sir Philip. Congratulations to 10 years of very good years. And I am very proud to be a partner of your growth. And in the next 10 years or 20 or 30 or 40, 50, I am here to be a loyal and faithful partner. Congratulations again.
Para sa Diyos at sa Pilipinas ko mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.